Sa mundong puno ng dugo at pagtataksil, isang aso ng digmaan ang muling isinilang upang gapiin ang mismong Panginoong pinagsilbihan niya. Sa isang pamilyang kilala sa kasanayan sa espada at walang awa sa larangan ng pakikidigma, isinilang si Vikir, isang hunting hound ng angkan ng Baskerville. Sa buong buhay niya, hindi siya kailanman itinuring na tunay na bahagi ng pamilya. Gayunpaman, itinaya niya ang kanyang buhay para sa kanila, sumunod sa bawat utos, at naging sandata nila sa bawat laban. Ngunit sa huli, ang gantimpala sa kanyang katapatan ay pagtataksil. Sa isang malagim na gabi, ang mismong pamilyang kanyang pinagsilbihan ang nagpatay sa kanya. Ngunit hindi iyon ang katapusan ng kanyang kwento. Isang hindi inaasahang pagkakataon ang nagbigay sa kanya ng pangalawang buhay. Sa pagbabalik ni Veker, hindi na siya ang parehong aso ng Baskerville. Sa pagkakataong ito, siya ang magiging mangangaso. Gamit ang lahat ng kaalaman mula sa kanyang nakaraang buhay, sisirain niya ang mga naghaharing pamilya at babaguhin ang kapalaran ng mundo. Sa kanyang muling pagbangon, maghihiganti siya sa bawat dugong ibinuhos sa pangalan ng Baskerville. Ang digmaan ay nagsisimula na, ngunit ngayong pagkakataon siya na ang may hawak ng espada.
Nagsimulang maglarawan si Vicar ng isang espada. Alam niya, higit kanino man, na ang estilong paglalaban ng Baskerville ay hindi lamang tungkol sa paghiwa o pagsaksak, ito'y pumupunit ng laman at nagpapalutong ng mga buto na parang kagat ng mabangis na pangil. Napakatindi ng atake ng kabalyero, halos tuluyang nahiwalay ang balikat ni Vicar, napahawak siya sa kanyang balikat at hindi mapigil ang mapasigaw sa sakit. Sa kabila ng sugat, sinimulan niyang titigan ang kabalyero, at unti-unting kumislap ang kanyang mga mata sa determinasyon. Hindi siya susuko ng ganoon-ganoon lang, ngayon ay nauunawaan na niya kung bakit tila nakapangingilabot ang hugis ng mga sugat, hirap siyang paniwalaan na ikawalong teknik lamang ang ginamit ng kabalyero, isa lamang ang agwat ng antas, ngunit ganoon kabigat ang tama, na kahit ang kapangyarihang nakuha niya mula sa basilisk sa labas ng tore ay hindi sapat para siya'y mabilis gumaling. Bitbit ni Vicar ang espadang Beelzebub, sa unang puwang ay ang S-rank na Modemi's Poisonous Legs, sa pangalawa ang S-rank na Immortal Basilisk, at sa pangatlo, ang A-dagdag rank na Mushaso ng Silent Hill. Nakatutok ang atensyon ng kabalyero kay Vicar, tahimik niyang pinagmasdan ang binata habang unti-unting umuusok ang kanyang sugat. Muling tumitig si Vicar sa kabalyero at hindi niya mapigil ang mapangiwi sa galit para sa kanya. Kahanga-hanga ang lakas ng kalabang ito, sa isip ni Vicar, ang isang pamilya ay tulad ng isang bansa, sa panahon ng pamumuno ng isang pamilyang halos itinuturing na isang kaharian, ang pinakamalakas sa pitong anak ang siyang nagpasulong sa pamilyang Baskerville pabalik sa kanilang ginintuang kapanahunan.
Hinugot ng kabalyero ang kanyang espada, tumingin sa ibang direksyon, at nagsimulang kumawala ang kakaibang enerhiya mula sa kanyang katawan. Kahit hawak pa rin ang sugat, nanatiling tahimik si Vicar habang pinagmamasdan ito, hindi lubusang maunawaan kung paanong ganoon siya kalakas. Pagharap ng kabalyero, kumislap ang kanyang mga mata sa kasamaan, isang lalaking naghahangad lamang ng kapangyarihan, na kalaunay umurong sa mundo at naglaho, ang pangalan niya ay Cane Corso Le Baskerville. Tumayo si Vicar habang hingal na hingal at tinanong kung siya nga si Cane Corso Le Baskerville. Umihip ang hangin, at tumango ang kabalyero, ang mga mata ni Cane Corso ay napuno ng kuryosidad, nais niyang malaman kung sino si Vicar. Habang unti-unting naghihilom ang sugat ni Vicar, ipinakilala niya ang sarili sa galit na tinig, siya si Vicar Van Baskerville. Nagulat si Cane Corso, isa anak ng Van at hindi ng Le, at nakarating na sa pinakamataas na antas bago pa man umabot sa hustong edad. Napatingin si Vicar sa lupa, mariing nagngangalit ang mga ngipin, at nanatiling tahimik. Napansin din ni Cane Corso na dala ni Vicar ang espada ng Beelzebub, isang sandatang pinaniniwalaang nawawala na, dagdag pa rito ang pambihirang kakayahang maghilom, kahit matapos tamaan ang ikawalong teknik, inamin ni Cane Corso na kahanga-hanga talaga ang binata. Ngunit para kay Vicar, si Cane Corso ang kahanga-hanga, sa una pa lang ay hindi niya agad naunawaan ang tunay na anyo ng ikawalong teknik ng Baskerville. Nagsimulang lumapit si Cane Corso kay Vicar, habang kumakawala mula sa kanyang katawan ang matinding aura. Napagtanto ni Vicar na ni hindi niya naramdaman ang presensya ng buhay nito, ngunit sa sandaling inihayag ni Cane Corso ang kanyang pagkakakilanlan, ang aura nito'y tila punit-punit ang kanyang balat. Nagsimulang maalala ni Vicar ang paggamit ni Cane Corso ng ikawalong teknik, isang teknik na kahit siya ay hindi kayang labanan, ang tanging tiyak sa sandaling iyon ay wala siyang tsansa na manalo. Hawak ang sugat at may malamig na titig, pinagmasdan ni Vicar si Cane Corso, napagtanto niyang siya ang tagalikha ng Lurking Ambush Technique, at naitanong sa sarili kung gaano kataas ang tunay na antas nito. Hinawakan ni Cane Corso ang kanyang espada gamit ang dalawang kamay, at nagpasya siyang ipakita ang tunay na antas niya. Tumutok siya, at buong lakas na itinusok ang espada sa lupa, binasag ito sa maliliit na piraso, pagkatapos, isa-isang tinanggal ang mga benda sa kanyang mukha. Nakatitig siya sa lupa at isiniwalat na tinanggap niya ang masalimuot na damdamin upang maabot ang ikapitong teknik. Nanlaki ang mga mata ni Vicar, halong takot at pagkagulat, hindi siya makapaniwala sa kanyang nakikita. Makaraan ng ilang segundo, tuluyang inalis ni Cane Corso ang lahat ng benda at inihagis sa lupa, napuno ng tensyon ang paligid, ang kalahati ng kanyang mukha ay sunog, at litaw ang kanyang bungo, ngunit sa kabila nito, kumikislap pa rin ang kanyang mga mata sa determinasyon. Ibinunyag niya na sa laban nila ng Basilisk, sa bingit ng kamatayan at sa matinding pagnanais mabuhay, nakuha niya ang ikawalong teknik, at sa mismong hangganan ng kamatayan, nang pumasok siya sa tore, tuluyan na niyang nalampasan ang huling hadlang.
Naabot na niya ang dulo ng antas 9 na bilang isang Swordmaster, at binalot na siya ng mismong kamatayan. Siya ay naging isang Death Knight, si Kane ay isang Death Knight, na kilala rin bilang Kabalyero ng Kamatayan, isang nilalang na bunga ng isang marangal na kabalyero na nilamon ng kailaliman. Noong siya'y nabubuhay pa, taglay niya ang dalisay na lakas at espiritu. Ngayon, bilang Death Knight, siya'y humihigop ng mana ng walang hanggan mula sa anino ng dimensyong lagpas sa kamatayan, isang kapangyarihang hindi titigil hanggat hindi gumuho ang kanyang katawan at tuluyang naglaho ang kanyang kaluluwa. Hindi alam ang kanyang antas ng panganib, laki, o pinagmulan, napalunok ng mariin si Vicar, at nanlaki ang kanyang mga mata sa pagkalito. Nagsimulang manirahan sa kanya ang isang uri ng takot na kailan may hindi pa niya naranasan. Hindi siya makapaniwalang ito ang ikasyam na teknik, ang tunay na pinakamataas na antas ng isang Sword Master. Tahimik na pinagmasdan ni Kane si Vicar, walang imik ni isang salita, isa siyang nilalang na tinanggap mismo ang kamatayan sa ngalan ng kadalubhasaan. Tumitig si Kane sa lupa, at sa isang mahinahong tinig, ibinunyag na hindi siya ang lumikha ng Lurking Ambusher Technique. Naalala niya ang isang bagay na nabasa niya sa isang aklat, iniunat ang kanyang kamay, at inamin na hindi pa siya umaabot sa ikasampung porma. Upang marating ang antas na iyon, kailangang mamatay at muling mabuhay, at bagaman naranasan nga niyang mamatay, hindi siya nabuhay muli. Habang may kakaibang enerhiya na lumalabas mula sa kanyang bungo, inilarawan niya ang isang mahiwagang punong kahoy, at sa mataimtim na tingin, inamin na bilang isang Death Knight, hindi na siya maaaring mabuhay muli, at sa dahilang yon, siya'y naipit sa lugar na ito. Nanlaki ang mga mata ni Vicar sa pagkalito at kuryusidad. Paano raw nagkaganoon? Paano natrap ang isang tulad ni Kane? Ano ba talaga ang lugar na ito? At sino ang nagkulong sa kanya? Habang unti-unting tinatanglawan ng mga sulo ang paligid, napaisip si Kane, inamin niyang wala talagang alam si Vicar, at naiintindihan niya ito, sapagkat walang sinumang nakakaalam ng lugar na ito. Lalong tumindi ang kuryusidad ng ating binata, habang ang mga mata ni Kane ay napuno ng kalungkutan. Isiniwalat niya na ang lugar na ito ay ang libingan ng tinusok na espada, isang lugar kung saan magkakabit ang buhay at kamatayan ng unang Baskerville. Habang hinihingal si Vicar sa paghabol ng kanyang hininga, tahimik siyang nakinig. Isinalaysay ni Kane na ang duyan kung saan isinilang ang unang Baskerville ay tinawag na duyan ng tinusok na espada, at ito rin ang lugar ng kanyang kamatayan. Isa itong sagradong lugar kung saan ang karapat-dapat lamang ang tila sinasadya ng tadhana upang matuklasan ang katotohanan ng espada. Tanging isang tunay na Baskerville ang maaaring mamatay sa libingang ito, at ang katotohanang natagpuan nito ni Vicar ay patunay na siya'y dinala rito ng mismong kapalaran. Bumaha ng katanungan at kalituhan sa isipan ni Vicar, sa seryosong tingin ay tinanong niya kung ano talaga ang sinasabi ni Kane. Nagsimulang maglarawan si Kane ng sarili niyang anyong nakaupo sa trono, gapos ng mga kadena. Siya ay ikinulong ng tore, tinalian upang hindi na makaalis. May isang tao na dahan-daang bumukas sa pinto ng lugar, at pumasok ang liwanag ng araw. Ang taong yon ay walang iba kundi si Vicar.
Itinalaga ng libingan ng mga espada si Kane bilang tagapagbantay nito, ang taong may tungkuling salubungin ang tunay na Baskerville. Bilang tagapangalaga, siya'y itinadhanang gabayan nito sa ikasampung estilo. Sa pagdaan ng panahon, naunawaan ni Kane na darating ang araw na may isang taong may taglay na tunay na kapalaran ng isang Baskerville, ang tanging makakapagpalaya sa kanya, isang nilalang na hindi mamamatay kahit sa walang hanggang pagdurusa. Tuloy-tuloy nang gumaling ang sugat ni Vicar, sa mahinahong anyo, tinanong niya kung siya nga ba ang piniling isa. Ang mga mata ni Kane, habang ang mga kamay ay nakapahinga sa pommel ng kanyang espada, kumikislap sa katahimikan, alam niya na kayang marating ni Vicar ang dulo ng 10 porma ng Baskerville, ngunit upang magawa yun, kailangan niyang harapin si Kane at maranasan ang kamatayan. Hinugot ni Kane ang kanyang espada na nakatarak sa lupa, at nagsimulang kumislap ang talim nito. Malinaw niyang ipinahayag, hangga't hindi pa tapos ang kanilang labanan, hindi makakaalis si Vicar sa lugar na ito. Papatayin niya si Vicar, at si Vicar naman ay dapat marating ang ikasampung porma upang mapatay siya. Sa tingin ni Kane na puno ng determinasyon at tiwala, isinumpa niya na kailangang palayain siya ni Vicar, sapagkat iyon ang tadhana na itinakda ng tore. Ngunit sa halip na matakot, kumislap ang mga mata ni Vicar sa tiwala sa sarili, ipinakita niya ang kanyang espada at sinabihan si Kane na huwag siyang pagbentahan ng kabulastugan. Para kay Vicar, ang tadhana ay isang nakakabagot na ideya, naniniwala lamang siya sa sarili niyang mga desisyon. Nagsimulang kumawala ang matinding aura mula sa katawan ni Vicar, inangkin niya ang isang agresibong tindig, handa nang umatake gamit ang lahat ng kanyang lakas, malinaw ang kanyang hangarin, papatayin siya nito, at lalabas siya sa lugar na ito. Tahimik lang si Kane, handa sa pagpapatuloy ng duelo, mariing nagngalit ang mga ngipin ni Vicar, at sa isang iglap, lumitaw siya sa harapan ni Kane. Nanlaki ang mga mata ng Death Knight sa gulat at pagkalito, hindi siya makapaniwala na labis nang lumakas si Vicar. Sa galit na ekspresyon, naghanda si Kane para sa kontra-atake, sabay tanong kung tinutukso ba ni Vicar ang tadhana. Bago pa man makahinga muli ang ating binata, mabilis na umatake si Kane, tinamaan siya sa ilalim ng panga, napangiwi si Vicar, at nagsimulang magliyab ang kanyang mga mata sa galit, hindi siya makapaniwalang nakapangkontra si Kane gamit lang ang kanyang mga kamay. Hindi na nag-aksaya ng oras ang Death Knight, hinawakan niya ang kanyang espada at muling naghanda, iwinasiwas ni Kane ang espada ng buong lakas, sabay tanong kung iniisip ba ni Vicar na makakatakas siya sa kanyang kapalaran. Buti na lang at umakto agad si Vicar na ipagtanggol niya ang sarili, pero sa lakas ng tama, tinilapon ang kanyang katawan paatras. Habang humahabol ng hininga, nakatitig siya kay Kane, litong-lito sa nangyari, pati ang biglaang atake ay hindi umubra. Tanong ni Kane, akala ba niya makakahinga pa siya sa laban ng buhay o kamatayan? Sa narinig, nagising sa katotohanan si Vicar, namangha siya sa bilis ni Kane, at sa isang iglap lang, nasa harapan na agad niya ang Death Knight, handang umatake muli.
Muling humampas si Kane ng eksakto, pero buti na lang at mabilis si Vicar, gamit ang espada ni Beelzebub, na ipagtanggol niya ang sarili. Napangiwi si Vicar, at sa pagkagulat ay napagtanto niyang sobrang bilis ni Kane, at sadyang napakalaki ng agwat ng antas nila. Ngunit dahil dito, lalong ayaw sumuko ni Vicar, ipinangako niyang babasagin niya ang agwat sa pamamagitan ng kanyang pinakamabisang teknik, ang teknik na pinakapinagkakatiwalaan niya sa kanyang dalawang buhay, bago at pagkatapos ng kanyang pagbabalik. Nagliliwanag ang mga mata ni Vicar sa determinasyon, oras na para gamitin ang ikaapat na teknik ng Baskerville. Napansin ito ni Kane, hinawakan niya ng mahigpit ang espada at naghanda ring gamitin ang ikalimang teknik ng Baskerville. Mula sa kanyang espada, sumabog ang makapangyarihang enerhiya. Bago pa makahinga si Vicar, umatake si Kane gamit ang isang mapaminsalang hampas, sabay sabing hindi rin siya makakatakas sa tadhanang ito. Napakalaki ng agwat ng kapangyarihan, tinanggap ni Vicar ang buong bigat ng atake, napanganga siya sa sakit at napasigaw sa matinding hirap, ngunit imbes na sumuko, napangiwi siya, at kumislap ang kanyang mga mata. Sa isang kisap mata, sumugod si Vicar kay Kane at ibinuhos ang lahat ng kanyang mana sa espada. Sa matalim na tingin, ginamit niya ang ika-6 na teknik ng Baskerville. Tahimik lang na pinanood ni Kane ang binata, imbes na umiwas, sumugod si Kane pabalik at ginamit ang ikapitong teknik ng Baskerville. Nagresulta ito sa napakatinding salpukan. Bago pa makapagsagawa ng atake si Vicar, tumagos na ang espada ni Kane sa kanyang dibdib, parang pana ng mana. Tumilapon ang katawan ni Vicar sa lakas ng tama at bumangga sa rebulto ng isa sa mga espada, dumanak ang dugo sa kanyang katawan, at nagsimulang umubo si Vicar. Wala nang gumana, iwasan man niya, lahat ng atake niya ay napipigilan ni Kane. Itinaas ni Kane ang espada at muling sumugod, sabay pinuno ito ng lahat ng kanyang mana, isang kapangyarihang hindi pa nakita ni Vicar kailanman. Halimaw si Kane, kumikislap ang kanyang mga mata sa galit, sinabi niya kay Vicar, sige, subukan niya harangin ito gamit ang kanyang espada. Napakagat sa labi si Vicar, alam niyang hindi siya pwedeng sumuko, kahit puno ng mga hiwa at malalalim na sugat ang kanyang katawan, sinugod niyang muli si Kane at ginamit ang ikapitong teknik ng Baskerville. Ngunit gaya ng inaasahan, mas mataas ang teknik na ginamit ni Kane, ipinakawala niya ang ikasyam na teknik. Sumabog ang matinding mana mula sa kanyang espada, kumalat ito sa buong lugar, muling iwinasiwas ni Kane ang espada, at dahan-daang lumapit ang hampas. Kinabahan si Vicar, alam niyang delikado ito, tumama sa kanya ng diretso ang atake, nanlaki ang kanyang mga mata sa takot. Ipinaranas ng mana ni Kane ang sakit na kailanmay hindi pa niya naramdaman, dumaloy ito sa buo niyang katawan, winasak ang bawat bahagi. Napanganga siya, at ilang sandali pa, habang sinisinaga ng araw ang lugar, napaluhod si Vicar. Tahimik na pinanood siya ni Kane, ang katawan ni Vicar ay puno ng hiwa, kahit isa siyang mandirigmang matatag, hindi siya naging katapat ni Kane.
Makalipas ang kaunting sandali, bumagsak si Vicar sa lupa, tuluyang natalo. Nakatitig sa kanya si Kane, puno ng tanong at pagkadismaya sa isipan. May malalim na sugat si Vicar sa balikat at likod, at ang sahig ay binaha ng dugo, parang nasa ilog ng dugo si Vicar. Maya-maya, unti-unting dumilat ang ating bida, nakalutang ang kanyang katawan sa dugo, at sa harapan niya ay may pintuan, hindi niya alam kung anong lugar iyon.